Magandang araw, dumako naman tayo sa pagwawasto ng pruweba o galerada. Ano nga ba ang pagwawasto ng pruweba? Pagwawasto ng pruweba o proofreading. Ito ay isang paraan sa pagwawasto ng mga pagkakamali ng tagalinotipya o ng computer encoder sa pagbubuo ng pruweba upang makapaglabas ng isang malinis at walang anumang kamaliang pahayagan. Ang pruweba ay maaaring galing sa linotype machine o sa computer. Narito naman ang mga ilan sa mga kamaliang maaaring malikha ng linotypist o ng computer encoder. Una ay ang tinatawag nilang kamalian sa kopya o copy error. Ito ay mga kamaliang nakaligtaang ituwid ng tagapagwasto ng kopya. Halimbawa nito ay ang maling baybay, pantas, gamit ng malalaki o maliliit na titik, at maling gamit ng daglat, numero at iba pa, at kinopyang as is ng tagalinotipya. Ikalawa ay ang kamalian ng paglinotipya o operator's error. Ito ay sariling mga kamalian ng tagalinotipya na kung minsan ay tinatawag na typographical errors o typos. At ang ikatlo ay ang kamalian sa paglimbag o machine error. Kasama rito ang mga malalabong tipo, mga letra o salitang kilo ang pagkakahanay, at mga maling tipo o wrong font, mga mataas o mababang slugs na lihis sa linya. Narito naman ang mga dapat tandaan sa pagwawasto ng pruweba sa letterpress printing. Una, ilagay ang pagwawastong ginawa sa tabi o margin kung saan malapit ang mali. Gamitin ang mga tamang bantas at pananda. Ikalawa, gawing patnubay ng orihinal na kopya o CP. Higit na mainam kung dalawa ang magwawasto ng pruweba. Ang isa'y babasa ng orihinal, ang isa naman ang siyang magwawasto. Kapag iisa lang ang nagwawasto, babasahin niya ang isang linya ng orihinal at ihahambing ito sa pruweba, saka pa lamang niya iwasto ang mali. Ikatlo, isulat ng malinaw ang ginawang pagwawasto. Huwag burain ang salitang nais palitan. Bilugan ito at isulat sa palugit o margin ang wastong salita. Ikaapat, suriin kung ang mga tipong ginamit sa ulo ay pawing magkakatulad. Tingnan din kung wasto ang mga baybay at ayos. Ikalima, isulat ang lahat ng pagwawasto sa margin, ngunit iwasang magkagulo ang mga guhit. Hangga't maaari ay sa margin na katapat ng mali isulat ang wastong kapalit. Ikaanim, lagdaan ng pruwebang iwinasto nang madaling mahanap kung sino ang tagawasto. Ikapito, ang iwinastong pruweba ay ibalik sa tagalinotipya para sa panibagong paglinotipya. Kumuha uli ng pruweba at tingnan kung naipasok lahat ang mga koreksyon. Ulitin ang hakbang na ito hanggang may nakikitang mali sa pruweba.
Paraan ng pagwawasto ng pahina o page processing. Ang pagsasa Ayos ay napakahalaga. Sa buhay, mahilig tayong magtama ng mali. Ngunit sa kabila nito, makikita pa rin natin ang kahihinatnan na kay ganda at swak sa panlasa. Iyan ang nais iparating sa atin ng pagsasagawa sa paraan ng pagwawasto ng pahina o page proofreading. Laging tatandaan na ang pagwawasto ng pahina ay ang pinakamabisang platform na ginagamit ng mga indibidwal sa organisasyon, akademiko, mag-aaral, may akda, manunulat at publisher, job seeker at propesyonal sa buong mundo. Nagbibigay ng ilang mga tip at diskarte para sa pagproseso, lalo na sa iyong gawaing pahayagan. Ilan sa mga tanong, ang pag-e-edit ba ay kapareho ng proofreading? Bagaman maraming tao ang gumagamit ng mga term na nagpapalit, ang pag-e-edit at pagpo-proofreading ay dalawang magkakaibang yugto ng proseso ng rebisyon. Parehong hinihingi ang malapit at maingat na pagbabasa, ngunit nakatuon ang mga ito sa iba't ibang mga aspeto ng pagsusulat at gumagamit ng iba't ibang mga diskarte. Pagwawasto ng pahina, kinakailangang isinasaalang-alang ang mga sumusunod. Una, tingnan ang mga may karugtong na linya, magkasunod na linya o widow, huling salita sa pinulot na islag, polyo o pangalan ng pahayagan, petsa ng paglimbag at bilang ng pahina. Lahat na bilang sa pares sa kaliwa, lahat na bilang sa gansal sa kanan. Nangangahulugan na sa pagwawasto ng pahina, dapat klinaklasipika ng mabuti ang mga magkakarugtong na linya upang maisaayos ito sa tamang pagkakasunod-sunod. Ang magkakasunod na linyang ito ay tinatawag na widow, huling salita na nanggagaling sa slug. Dapat rin tinitingnan ang mga polyo o ito yung tinatawag nating pinanggagalingan ng pangalan ng pahayagan, petsa ng paglimbag at bilang ng pahina. Upang maiwasto ito, minsan kasi umiiba o nagkakamali tayo ng mga paglalagay kung saan dapat ito nakapwesto. Kinakailangan ding pantay ang bawat laki ng pares sa kaliwa at gansal sa kanan upang maging kaaya-aya itong tingnan dahil sa pagwawasto ng pahina, may mga sinusunod tayong proseso upang maitama natin ito. Pangalawa, iwasto ang ulo sa bawat balita at lathalain. Nangangahulugan na sa pagwawasto ng ulo ng bawat balita at lathalain ay kinakailangang may malawak kang kaalaman sa paggamit ng iba't ibang format o proseso. Una, dapat maliwanag at madaling maintindihan sa unang tingin pa lamang ng mambabasa ay matatawag na agad ito ng kanyang pansin. Nagsusulat din dapat sa malalaking titik o kaysa sa teksto o katawan nito. Pangalawa, kinakailangang pamilyar ka sa iba't ibang uri ng balita dahil importanteng naisasaayos ito sa tamang pwesto sa pahayagan. At pangatlo, ay nararapat nating malaman ang pagsusulat sa bawat anyo ng balita dahil ito rin ang magbibigay sa atin ng tulong upang malaman kung ano ang tamang format ng iyong ilalagay na ulo ng bawat balita.
Pangatlo, tiyakin na nasa tamang ayos ang mga typong ginagamit. Napakahalagang maisaayos ang mga typong ginagamit dahil dito dapat maging katanggap-tanggap ang laki, hugis, estilo at mga letra o titik ng font na gagamitin. Importanteng maging regular ang espasyo ng mga salita. Dapat may consistent na laki o sukat ang mga titik o letra ng typo. Angkop na baybay ng mga salita na ginagamitan ng mga bantas upang maisaayos ang grammar nito at ang huli ay dapat ibinabase lagi sa normal na font o fonts ng tekstong iyong gagamitin. Gumamit ng standard at naaayon na format. Pang-apat, tiyakin din na tama ang typograpiyang ginagamit sa mga ulo tulad ng palugit ng bawat titik, gitling o gatlang. Dito dapat marunong kang gamitin ang gamit ng mga gitling o gatlang. Tulad din ito ng paggamit sa mga bantas, tuldok, tandang pananong, kuwit, gitling, panipi, parenthesis, ellipsis. Dito pa lamang, kung alam mo lahat ang mga angkop na gamit ng mga ito, ang typograpiyang iyong ginagamit ay naaayon sa tama. Mahalaga ring malaman mo ang tansya at haba sa paglalagay ng palugit dahil ito'y napakahalaga sa bawat titik. Upang sa ganon ay maisakatuparan ng maayos ang pahayagan. Panglima, tingnan na hindi nagkakapalit-palit ang mga slug o letra at hindi ito nagkakabaligtad. Minsan, hindi natin naiiwasan ang mga pagkakapalit-palit o pagkakagulo ng mga slug, titik at letra sapagkat hindi stable ang mga prosesong isinasagawa. Kung kaya't ito dapat ang binibigyang pansin. Naranasan mo na ba kapag alam mong tama o maayos naman ang iyong isinasagawa, ngunit kapag ito'y nailimbag na, nagbabago at nagugulo ito, hindi ba't nakakainis? Para maiwasan ito, itama mo muna ng mabuti ang lahat. Sabi nga nila, kung nagkamali ka, kailangan mong ng tiyaga na itama ang iyong nagawa upang kahihinatnan nito'y lubos na kaaya-aya. Pang-anim, tingnan din ng mahusay ang palugit o leading ng bawat linya sa teksto. Kapag sobra, nakakasama. Ngunit kapag sakto, minsan tama. Sa pagkilatis ng mabuti sa bawat palugit sa linya ng isang teksto ay napakahalaga sapagkat nagbibigay ito ng daan upang makaraan ang iba pang titik o letra. Nabibigyan ng tamang puwang o espasyo, lalong-lalo na sa mga unang linya ng bawat talata. Dahil sa bawat pahayagan o balita, napakaimportante ng palugit o leading. Ito kasi ang nagbibigay pansin sa mga mambabasa na maging mas maliwanag ang bawat teksto o talata. Pangpito, tiyakin na walang maling typo na nakasingit o wrong font sa mga balita. Bago ilimbag ang inyong mga ginawang pahayagan o balita, kinakailangan muna itong sumailalim sa pag-inspeksyon.
Upang makita isa-isa ang letra at maiwasto ang typong mga nakasingit. Hindi natin maiiwasan ang ganitong mga suliranin sa pagsasaayos ng mga pahayagan, kaya dapat may tiyaga kang itama ang mga hindi naayon na font. Minsan kasi kapag kumukuha tayo ng mga pagpapatibay sa mga internet, minsan nagkakamali at hindi na natin ito nakikita. Kaya dapat huwag natin itong kaligtaan. Ayusin natin ito habang maaga pa. Pangwalo, dapat ding walang naiiwang mali sa pahina. Ibalik ang pahinang pruweba sa tagalinotipya hanggang may nakikitang mali rito. Kapag malinis na, maaari nang isakay sa makina ang pagkakaharap na pahina ng paglimbag. Tiyaking ang lahat ng pagwawastong ginawa ay naipapasok at walang mali. Siyasatin ang mga bagong maling nalikha ng tagalinotipya sa kanyang pagbubuo. Kung may mali, ibalik ulit ito upang maitama. Kapag ito'y masinop na at katanggap-tanggap na, maaari nang ipasok sa makina sa tamang format na magkaharap na pahina. Yun lamang ang mga dapat isinasaalang-alang kapag nagwawasto tayo ng pahina. Mayroon din tayong mga bantas o pananda sa pagwawasto ng pruweba. Sa typo o estilo, lugar at iba pa, mapapansin ang mga simbolo sa pagkakaltas at mga pananda ayon sa kanilang kahulugan, gamit at kinalabasan nito. Sa typo o estilo, tunay ngang napakahalaga ang tungkulin ng mga bantas sa isang pangungusap o salita, upang sa gayon, mas malinaw itong mababasa at maintindihan tulad ng mga nakikita at nababanggit. Alisin o kaltasin. Kailangan nating kaltasin ang titik sa pangungusap. Na takpan mo ang banga, at ang kinalabasan nito ay takpan mo ang banga. Singitan ng puwang. Sa pangungusap, mapapansin na magkadikit ang salitang Pedro at ay gamit ang simbolo na singitan ng puwang. Kaya naman, ang kinalabasan ng pangungusap ay si Pedro ay magalang na bata. Singitan ng titik o parirala. Si Pedro Juan ay magkapatid. Sa pangungusap, mapapansin na may kulang kung ito ay pauulit-ulitin na babasahin. Kaya naman gamit ang simbolo na nangangahulugang singitan ng titik o parirala ay nadagdagan ng at sa pagitan ni Juan at Pedro. Singitan ng tuldok. Sa isang pangungusap o talata, hindi mawawala ang tuldok. Kaya naman pansinin ang gamit nito at ang kinalabasan. Singitan ng kuwit. Madalas ginagamit ang kuwit sa pagtukoy ng espesipikong lugar tulad ng halimbawa, si Pedra ay nakatira sa Paco, Manila.
Kung susuriin, walang kuwit sa Paco, Manila. Kaya sa kinalabasan ay siningitan na ng kuwit ang Paco, Manila. Singitan ng tuldok-kuwit gamit ang tuldok-kuwit. Natutukoy natin ng maayos ang mga tao, bagay, hayop at iba pa tulad ng gamit nito sa pangungusap na makikita. Isinisingit ang tuldok-kuwit upang mabanggit ang mga prutas sa Pilipinas. Singitan ng kudlit. Upang mapaikli ang isang parirala, gumagamit ang ilang manunulat ng kudlit sa pamamagitan ng pagsingit ng kudlit sa pangungusap na siya'y maingay ngunit masipag ay napaikli ng kaunti sapagkat ang siya'y ay magiging siya ay. Gamit din ang kudlit, mas napapaayos ang pangungusap at nabibigkas ito ng tama. Ano ito? Gamit ang simbolong tandang pananong na ipapahayag natin ang ating nais na itanong tulad ng anong ulam nyo? Lagyan ng gitling. Sa pamamagitan ng paglagay ng gitling, mas maayos na bigkasin ang isang pangungusap at kung anong nais o gustong tukuyin sa gamit nito. Ang pag-asa ay magiging pag-asa. Lagyan ng panipi, madalas itong makita sa isang dialogo. Nangangahulugan ito na may tao na nagsasalita o tinutukoy na siya ang nagsabi sa linya ng pangungusap na iyon. Gaya ng halimbawa, kung walang panipi ang mga salitang dahil sa iyo, maaaring isipin natin na walang buhay ang salita o pangungusap. Ngunit kung ito ay lalagyan ng panipi, matutukoy natin ng may maayos na pagsasalita. Alisin ang titik at pagkabitin. Kailangan na ng isang manunulat na mapansin ang mga salitang gagamitin. Madalas kung tayo ay nagkamali, kung maaari ayaw nating magulo at marumihan ang ating papel. Kaya naman gamit ang simbolo, halimbawa na lamang, ang ganda ni Neon. Pansinin ang salitang ganda. Alisin natin ang titik na a at pagkabitin ang ga plus da. Ang kinalabasan, ang ganda ni Neon. Baybayin o isulat ng buo, si Pang Duterte ay matapang. Ang pang ay kailangang baybayin ng buo. Si Pangulong Duterte ay matapang. At marami pang nabanggit na simbolo, kahulugan, gamit at kinalabasan nito. Pansinin at pag-aralang maigi upang sa gayon kapag gumawa na tayo ng sariling sulatin ay magamit natin ang mga bantas at pananda sa pruweba. Ganon din sa lugar at iba pa, mapapansin ang mga nasa imahe.
Narito naman ang mga paraan ng pagwawasto ng naunang pahinang pruweba o revised page proof. Una, iwasto ang may mali sa pahina.
Dito, tiyaking ang lahat ng pagwawastong ginawa ay naipasok at walang mali sa ibang bahagi ng pinalitang slug. Ikalawa, basahin ang linyang naglalaman ng iniwastong salita. Gayon din ang dalawa o tatlong magkasunod na linya nang makatiyak na walang mali ang mga ito. Tatlo, kapag may mali pa, iwasto ito at saka ibalik muli sa taga-linokopya. Dito, kukunang muli ang pruweba at tignan kung naipasok ang pagwawasto kung may maling likha ang taga-linokopya. Posible ito. At panghuli, uulitin ang hakbang na ito hanggang may nakikitang mali sa pruweba.